Hello everyone! Nandito kami ngayon sa <laughs> kabila namin, ano, sa lugawan namin. Ayan. Hindi pa open yung aming lugawan, oh. For improvement pa. And then, nag-close kami. Nag-stop muna kami. Ano, daming puno, daming ano, bunga ng aming puno ng papaya. Ayan. Naglalagay kami ngayon ng um, solar lights. Ayan, o. Sa gabi ito. Lagay kami ng solar light dito. Ayan. Kasi, uh, mag-o-open kami ng kainan after ng improvement. Ayan eh. Meron ditong malunggay <laughs> sa kabilang bahay yan. So, nagpa-grass cutter kami kahapon. Ayan. So, yan oh. Pinag-grass cutter namin kahapon. So, may isa pa puno dito ng papaya. Ayan, <laughs> kasama ko yung aking si Tommy. Tommy! Huwag dyan! Huwag dyan, baby! Shh! Huwag dyan! Huwag dyan, may sunog dyan. Di ka pa rin, pa rin. Pa rin, pa rin. O, pasaway itong aking si Tommy. Sumama. Basta sa laugan. Pero kung na, okay lang na mahiwalay siya kay ano. Kay, ayan. So, pinalagyan din namin na, ayun yung solar. Mura lang yung pakabili ko nito. Itong solar na to. Mamaya maganda ito sa gabi. Siyempre. Ito yung solar. Ayan. So, maglalagay kami dito <laughs> din. Ito yung dwarf na uh, niyog namin. Maglalagay kami dito ng solar light din. Ayan. Hmm, daming bunga nung ano, o sili, oh. Oh, ayan. Yan ang kagandahan lang talaga dito sa probinsya. Ayan. Oh, libre na yung sili namin na labuyo. Ang daming bunga, oh. Ang daming bulaklak. Ang daming bulaklak. Yan, so pinalagyan muna namin nito ng ano, pader na yero. At wala pa tayong budget. Ayan. So, yun yung parte ng lugawan namin. Tapos yun, papaupahan ko rin as uh, siguro car, car wash siya at saka store. Ayan. So, ito meron kami dito na bamboo. Sabi ko nga sa asawa ko, dapat paputol to kasi ito paglalaki, lalago, mahirap na. So, magpapagawa kami dito ng stage. Ayan. Kasi, Uh, meron kasi kaming uh, plano na gawin ito na parang stage ba, yung may banda. <laughs> Tapos merong maglalagay kami dito ng tent. Yan o, tent para kainan kasi mag-o-open kami ng parang kainan sa gabi. Ayun. So, kaya pinag-grass cutter. So, ayan. Siya. Nagpapa, inaano niya solar <laughs> light. Tignan natin mamaya kung maganda. Hindi ko alam. Parang nahirapan yata si Mister na mag-ano. Ayan no. Mag, maglagay ng solar light. Ayun. Yan oh. Isa pa namin dwarf yan. So ito, ang source namin ng, ng tubig dito. Ayan. Ayan oh. Oh, papalinis pa namin ito. Papaayos. And then ito rin, papatibag namin. Kasi ito ginamit itong under chassis ng nung may car wash pa kami. Ayan. Dati kasi ito car wash dati. <laughs> Yan. So, kinonvert siya ng lugawan, kainan. Ayan o. Ano yan, ipapatibag, papapantay para kasi hindi na kailangan yan dahil wala na kaming car wash. So, ito yung aking uh, lugawan. Ayan. So, yan ang loob niyan. <laughs> Inaano ko pa ng improvement. Ayan. So, may improvement pa siya. Yan ang lugawan namin at ang aking Tommy na palasunod. Ayun. Lagay din kami ng lampos. Solar light din. Solar din para matipid. Ayan ito. Meron ito ng semento. Kasi dati itong merong parang uh, tulugan ng mga tao, ng mga kinuha namin tao nun sa car wash at saka sa hollow blocks. Kasi dati kaming may hollow blocks, nagpagawa ng hollow blocks. Dito sa banda rito, at dito, dito na natutulog yung mga tao. So ngayon, pina, ano na namin. So yan, ipapabungkal ko pa yan, yung puno ng nyug yan. Ayan. So, ikot-ikot lang tayo. At ang aking, uh, aking, uh, aking Tommy, palusunod. Tommy, dito ka. Tommy, wag dyan, bibi. Okay. So, ayan. Dito pa tayo.
So, nakakaikot na ako ngayon dito kasi hindi na madamo. Nakita niya, ang dami pang mga bato. Kasi nga, naging hollow blocks. Hollow blocksan ito. Ito dati. Ito, naging hollow blocksan siya. Kaya, hindi. <laughs> Tapos ito, hindi ko nagpaano ako, nagpahukay. Nagpabungkal ako para gawin kong taniman. Eh, hindi naman ako nagkapagtanim. Nasayang din lang. Ayan, so, nakita niyo yung langka ko. Ayan, may langka <laughs> doon. Ayan. One. Ito na lang ang natira kong ano, dwarf na ano, kalamansi. Madami yang magbunga. Tatlo yan. Kailang kinain na ng damo. Dati kasi, ang dami talagang da, ang tataas ng damo dito. Ayan, oh. So, yan, papa, bakuran ko pa yan ng maayos. Ayun, may isa pang dwarf na ano doon. Ah, marami pala. Ilan pala yung dwarf na namin na nyog yan. May dwarf na yan, may dwarf yan. Tapos dwarf pa rin yan, dwarf yan. So, ito, sayang ito, oh. Malalaki na rin yan, eh. No, ano yun, no. Sayang yung dalawa. So, ito yung langka. Okay. Yun lang naman ang tanim ng lupa namin dito. Langka, isang mataas na puno ng nyog. May kamansi. Ayan. At may bayabas. Ewan ko ba ito kung namunga na ba ito. Hindi pa yata. Ngayon lang ako nakaikot-ikot dito. Tapos may saging. Ayan. And then may tatlo kaming puno ng guyabano. Yun. Ayun. Yun oh. Ayan oh. So Tommy, bakit ka diba kami dito? Yun ang damo oh. Papatagan namin mamaya ng oh, graba. Yun. Solar panel na solar light. seven meters yan oh. Yan. seven meters ang haba. So, may bunga na yung ano. May bunga na yung ano, dwarf. Coconut dwarf. So, tingnan natin mamaya kung gaano siya kaganda. Maglalagay pa rin kami, maglalagay pa rin kami ng lampos. Solar din. Sunod talaga ang Tommy ko. Ayan o, oh, ang aking Tommy. Ano, Tommy, Tommy, where are you? <laughs> Ano, Tommy? Ayan. Sunod, dalawa akong aso. Ang aking manukan, <laughs> lechonan ko ay naka-stop muna kasi nga nagpapa-improvement. Nag, nag-ano kami ng improvement nito. Ayan, oh. Nagdagtanim din ng kaisa ko ng ano, ganyan. Kami. Tommy, kami, kami.
So, malapit lang kami sa highway. Ayan yung highway, oh. Hmm, lapad ng ano. Ito yung aking ano, gagawin tindahan siguro or papaupahan ko. Ayan, oh. Ayan, pinagawa ko siya. Gagawin ko siyang tindahan pag walang umupa. Ayun. And then, ito yung gagawin kong car wash. Ayun, yan yung all portion na yan. So, yun lang. So, ngayon ay yun yung i-install namin na ilaw. Hindi ko alam kung maliwanag ba ito. Ayan, oh, solar light. Apat na piraso. So, hindi ko alam kung ma... Makuan ba yan? <laughs> Ano ba, Tommy? Tayo at ako'y napagod.